Hindi pinalagpas ni Senadora Grace Poe ang Department of Information and Communications Technology kaugnay sa hinihiling nilang karagdagang pondo para sa taong twenty twenty-four. Sa pagdinig sa panukalang twenty twenty-four budget ng D I C T ay lumutang na ang dami ng pondo na hinihiling, gayong mabagal ang paggastos ng kanilang pondo para sa taong twenty twenty-three. Sa report ng financial performance ng D I C T para sa twenty twenty-three ay inilahad ni Undersecretary Heherson Asidao na hanggang nitong September fifteen ay nasa twenty-five percent lamang ng kanilang thirteen point nine bilyong pisong pondo ang nagagastos.
And here's the problem, eh, utilization rate nyo, baba-baba naman. Tapos hingi kayo ng additional budget. I mean, you're trying to tell this panel that by the end of this year, you will have been able to utilize about seventy percent, more or less, of your broad budget. But right now, we're already in the ber months. How are you able to do that?
Pero paliwanag naman niya na target ng ahensya na umabot sa twenty-eight percent ang budget utilization sa katapusan ng Oktubre, sixty percent pagsapit ng Nobyembre at seventy percent naman hanggang sa Disyembre. Samantala, para sa taong twenty twenty-four ay hinihiling ng D I C T na dagdagan ng five point six bilyong piso ang panukalang nine point eight bilyong piso na budget ng ahensya at mga attached agencies nito. Ito ay gagamitin ng D I C T para sa operational expenses, regional offices at personnel, pagpapagawa ng opisina ng D I C T, development plan, e-government system development program, cybersecurity at I C T industry development. Ang paghingi ng malaking pondo para sa susunod na taon sa kabila ng mabagal nilang paggasto sa taong kasalukuyan ay sinita naman ni Poe. Duda si Poe sa pahayag ng D I C T na maiangat sa seventy percent ang budget utilization rate sa pagtatapos ng taon gayong pumasok na ang ber months. Hirit ng senadora, ang paggastos ng pondo muna ang solusyonan ng D I C T, maging ang mga utang na hindi pa nito nababayaran. Mula dito sa Pasay City, para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.